Magandang araw sa inyong lahat, mga healthy peeps. Ano ang may benepisyo kaya ng pagkain araw-araw nitong pulang sibuyas? Tingnan nyo, napakaganda ng pulang sibuyas. Ito, ito ang mga benepisyo ng pagkain ng pulang sibuyas. Number one, pinapaganda nito ang kalusugan ng ating puso. Alam ba ninyo, ang pulang sibuyas ay merong mga flavonoids. At ang mga flavonoids na ito ay maganda sa puso kagaya ng quercetin, anthocyanin. Yan po ay nagproprotekta sa ating ugat at nagpapababa ng blood pressure. At bukod pa dyan, ang pulang sibuyas, ito po ay merong kakayahang magpalabnaw ng dugo. Kaya makakaiwas po tayo sa mga uh, komplikasyon ng malapot na dugo. Number two, ang pulang sibuyas ay meron po itong uh, prebiotics na kakayahan. Sapagkat ito ay merong insoluble fiber na nagiging pagkain ng, ng mga magagandang bakterya sa ating bituka. Kaya ang ating tiyan ay gaganda ang pantunaw at magiging malusog ang ating mga bituka. Pangatlo, ang pulang sibuyas, ito po ay meron pong kakayahan na patayin ang mga bakterya. Kung tawagin po natin ay antibiotic properties. Kagaya sapagkat meron itong sulfur compound at saka meron po itong allicin na compound na ito po ay pumapatay ng mga bakterya. Kaya ito po ay napakaganda. Pang-apat, ang pulang sibuyas ay meron pong antioxidant properties na ito po ay lumalaban po sa mga oxidation ng ating katawan. Kaya yung mga free radicals na sumisira ng ating selula ay nakukontrol. Yan, napakaganda. At bukod pa diyan, ang mga flavonoids pang lima, ito pong mga flavonoids, ito po ay napakaganda po talaga na pampababa ng mga kolesterol. Kaya ito po ay napakahusay. At ang sulfur compound, pang-anim po, na ang mga sulfur compound na makukuha sa pulang sibuyas, ito po ay makikakayahang patayin po ang mga cancer cells. Kaya talaga namang napakaganda na kumakain tayo araw-araw ng pulang sibuyas. Isama po natin ito sa ating pagkain, kagaya ng mga sausawan, kagaya ng mga salad. Dapat meron tayong mga ginayat na pino, pinong-pinong pagkagayat ng sibuyas. At bukod pa diyan, Napakaganda kung kayo ay merong mga infeksyon. Alam po ba ninyo, hiwain lamang ninyo ang sibuyas at inyong ilalagay sa ganitong lagayan at inyong iiwanan sa isang lugar sa inyong kwarto upang maabsorb nito ang mga uh, masasamang pathogens na magiging dahilan po ng infeksyon. At kung ikaw ay merong mataas na lagnat at ikaw ay kinakalambre, ikaw ay nilalamig dahilan sa infeksyon, ilalagay mo lamang ang ginayat na sibuyas sa talampakan po natin at iyong mimidyasan upang matanggal ang iyong lagnat. Ito po ay napakaganda. Kaya ang sibuyas ay maraming gamit sa ating kalusugan. Ugaliin, laging bumili ng sibuyas, laging kumain ito para malusog ang ating katawan. Hindi ka magkakaroon ng mga infeksyon kapag araw-araw ay kumakain ka ng pulang sibuyas. Ito po si Ambrosio Vitto na nagpapayo sa inyo, isang naturopathic practitioner, at hindi magtatagal, magiging isang naturopathic doktor. Maraming salamat mga healthy tips sa inyo pong panunood ng ating mga videos.